Today's video, ito na ang update sa ating ginawang extension sa ating bahay. Ayan guys, malapit na siyang matapos. Ayan. Dito, dito sa side, yan, tapos na. Ah, dito, yan, inaayos na ng ating panday kalot. Ayan. Yung pintuan. Ayan. Ayan, may pintuan. Ay, may bintana pala. Tapos dito yung pintuan dito, kawayan pa rin. Ah, syempre, meron na siyang meron na siyang uh, flooring. Tapos dito kawayan, pipinturahan ko na lang yan guys. Tapos ito, plantsawo lang guys. Pipinturahan ko din yan. Yan. Ito yung plantsawo yan na tinanggal ko dito. Pinagamit ko na lang kasi sayang din. Hindi na bibilhin. Mahal ang material dito guys. Malayo ang bibilhan, galing pa sa Villarreal proper. Sasakay pa na. Sasakay pa ng habal-habal. Ay nako. O ayan. At malapit na siyang matapos. Natultog ka?
Tultog, manyak nabundulhan si Polito paggurot.
Jesus, kaya yung pagtultog at tim kamot.
Nakuan man, tultog.
Ayan. Nano daw siya ng martilyo. Natultog. <laughs> Natultog ang martilyo.
Tagalogagan.
<laughs> Anong Tagalog na natultog?
Na kuan. Pa pako hawan.
<laughs> Napako. <laughs> Napako.
Ah, dere man nap nga rin kay natultog man lang.
<laughs> Again, aktawa.
Ano daw lang Tagalog?
Anong Tagalog na natultog? <laughs>
Ba, ano kita mang aral?
Nelson, anong, anong Tagalog na natultog?
Nelson kat pag ani.
Agi. <laughs>
Pidpid. Napidpid. Ba, natin sa Bisaya liwat.
Napidpid. <laughs>
Naurahan liwat sa Bisaya.
Agi. Agi, guno naktawa. <laughs> Ba?
Para Nelson, pagkana daw.
Asya nga ni. Asya nga ni, papakyan ako kunta ko na nun Tagalog na <laughs> natultog.
Ugma Nelson.
Nelson, anong Tagalog ang natudtod?
Natudtod.
Oo. <laughs> Ha?
Kayod.
<laughs> Nakayod? <laughs> Nakayod? O, dire
Dere, bahal. Kuan yung makayod.
<laughs> Agi.
Napikpik ada, napikpik.
Napitpit. <laughs> Napitpit ng martilyo. Ayan. <laughs> Napitpit ng martilyo yung ano, yung kamay. Ayan. Napidpid. Napitpit. Ayan. <laughs> Napitpit ng martilyo yung kamay. Ayan.
Baga naipit.
Nai naipit. Diri man liwat naipit kay an, naipit nga ni, naipit. Ano to? <laughs>
Natugtid na
Nakatawa lugod ako. Anong Tagalog? Anong Tagalog?
Mga para magtagalog.
<laughs> Ay, Ginoo. Napitpit. Ayan guys. Tinatapos niya na yung ano, yung tinatapos na niya niya dyan. Kasi dito tapos na siya.
Ano?
Kuan design.
<laughs> Ha?
Ano design? Ano design ito? Eh, soso ito kaya din papasulod yatot.
Ito man.
Isa. <laughs> Soso.
Kay
Ha?
Okay man la.
kay ityatot mga sulod.
Bagat banig. Ayan.
Iya, bagat banig.
Oo.
Mao.
Adi iya ko hagyan pa din design niya kuti oh.
Hindi mo an alhagban nga banig.
Oo. Ya, maupay man liwat.
Kuan design niyan
Oho.
<laughs>
kuan niyan.
Pwede man ini ko anong nila pagkabasan.
<laughs>
Ano saan maray mo kuan ah kaya ko kuan design ini.
Bahin kaliwat matultog. <laughs>
Payat kay bang kamatultog.
Sorry lang.
Kanya tatan kukuan para diri sumulod.
Ayan guys, ayan. Buwas, bukas, uwi muna ako Catbalogan.
Mga nagkat balogan.
<laughs>
Bye-bye.
Ayan, bye-bye.
Dapat bago mo magpa-aplisin mo na dyan.
<laughs>
Ampo.